At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang umaga po sa lahat. Kahit anumang oras na tayo po ay nakatune in sa programang ito, sa araw-araw na pagpapala, umaga, tanghali, at hapon, o kaya anuman ang iyong ginagawa sa oras na ito. Kami po ay uh, nagpapasalamat sa walang sawang pag-tune in sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, sa mga pagpapala na amin pong natatamasa araw-araw. Tunay nga po, Panginoon, Ikaw ang nagbibigay, Panginoon, ng aming kalakasan, araw-araw ng aming pangailangan, sapagkat Ikaw po ang Diyos na banal, dakila sa bawat isa na nagtitiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So ang ating pong pag-uusapan, mga kapatid, ito po ay prosperity. Pagpapala, di po ba? Ano bang ibig sabihin ng pagpapala? Pag tinawag po na pagpapala na nanggagaling sa Panginoon, ito po ay ating pong ini-enjoy. Dahil ang sabi po sa Proverbs uh, ten twenty-two, sabi po doon, ang pagpapala ni Yahweh ay kayamanan na walang kasamang kabalisahan. So ibig sabihin, pag sinabi po na pagpapala na nanggagaling sa Panginoon, pwede rin po yung ating kalakasan. Yung, pwede rin po yung kalusugan ng ating kaisipan. Pwede rin po yung uh, malinaw na pandinig. Yan. Malinaw na paningin. Lahat po ng area ng ating buhay na ating ini-enjoy, ito po ay nagmumula sa ating Panginoon. Kaya dapat daw po nating i-enjoy yung mga pagpapala na nanggagaling sa Panginoon. Yan yung blessing na ating pong ini-enjoy, walang kasamang kabalisahan. Kaya nga po, pag meron tayong uh, kalakasan na binibigay sa atin ng Panginoon, ini-enjoy po natin, nakakapunta po tayo kahit saan man natin gusto. Dahil sabi nga, pag ini-enjoy po natin ng ating ng pagpapala na nanggaling sa Panginoon, nawawala yung ating stress natin at ibinabahagi daw po natin. Ang pagpapala ng Panginoon, ito po yung protection. Di po ba? Kapag mayroon tayong uh, tamang relasyon sa Panginoon, dahil ang sabi nga po niya sa Sa uh, uh, Joshua chapter one, verse nine, sabi doon, "Anak, lakasan mo ang iyong loob dahil sasamahan kita saan ka man pupunta." O, di po ba napakalaking bagay po na kahit saan tayo pupunta ay kasama din po natin ang ating Panginoon. Sabi nga, uh, paano daw po natin uh, makakamtan yung mga pagpapala na nanggagaling po sa Panginoon? So mayroon pong mga bagay na, na procedure ng Panginoon para daw po tayo ay i-bless. Sabi nga po doon sa Matthew six thirty-three, sabi doon, "But seeking first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us." Sabi nga, lahat ng bagay ay kayang idaragdag sa atin ng Panginoon. Kaya po, kung ano yung mayroon po tayo ngayon, ito po yung uh, pasimula pa lamang ng ating pagpapala. At kung minsan po, sabi nga po, uh, paano daw po natin sasaliksikin ang kaharian ng Panginoon? So dati po, anong hindi pa po ako pastor, kaya lang meron akong attitude na bahala na system. Pagising ng umaga, pagbangon, labas, enjoy, maglaro ng tennis, magbasketball, magbike, kahit saan po pupunta. Pero nung natutunan ko po yung pagpapala ng Panginoon, pagkagising lamang sa umaga, ang inuuna ko po ay nakikipag-devotion na ako sa Panginoon. Yun sinasabi na unahin po natin na pagharian po tayo ng Panginoon. Dahil sabi niya, uh, una, siya daw po, uh, put God first in everything we do. Sabi nga, uh, unahin daw po ang Panginoon sa lahat ng ating gagawin. Pangalawa, bigyan daw po natin ng quality time. Yan. Paano ba tayo nagkakaroon ng quality time sa Panginoon? Sa pamamagitan po ng ating panalangin. Napakasarap po ng pakiramdam na sa simula pa lamang yung unang buka ng iyong bibig, pagising mo ng umaga, salamat Panginoon. Dahil nagising po ako na malusog, masigla at malakas. Yung paggising natin sa umaga, panibagong pagpapala yon. Di po ba? At ang sabi nga, at ang pangatlo, uh, wag daw po nating madaliin. Yan. Yung mga blessings ni Lord. Kaya minsan, uh, sumasablay tayo, minsan meron tayong attitude na apurado. Yan. Masyado tayong nagmamadali. So sabi nga, ano daw po yung mga hindrances ng ating pagpapala? So sa aming pong sitwasyon, minsan bago po dumating yung outreach namin, nagbabahay-bahay po kami. Kasanayan po namin na kami po yung uh, nagtatatag po kami ng sa tinatawag na House of Prayer.
Kaya sa ating, sa ating pong pinupuntahan, may mga positive, may mga negative, ganon. Yung iba pong katwiran po nila, uh, sige po, pag may time. Yan, yan po yung hindrances po ng panalangin, hindrances po ng pagpapala. Kaya sabi nga, ginagawa daw po nating uh, optional. Yan. Yung hindrances ni Lord, uh, minsan ginagawa po natin optional yung blessing pag mayroong time. Yan. Pangalawa po na hindrances, ito po yung uh, manyana habit. Ano sabi nga nung narinig po nila yung, yung pastor, ano bang ibig sabihin ng manyana habit? Ang ibig sabihin daw po ng manyana habit yung saka na lang, mamaya na, pag mayroong time, di po ba? So, pag uh, attitude daw po natin yung manyana habit, dumarating yung time na wala po tayong uh, natatapos. At ang pangatlo na hindrances po ng ating uh, ng pagpapala ng Panginoon, ito po yung ignorance. Kasi minsan napapansin po natin na pag, daw, pag tayo ay pumupunta sa mga bahay-bahay, yung minsan uh, parang pinagpi-, nagpipray tayo sa bahay nila, parang baliwala lang. Ini-ignore nila yung mga salita na kanilang napapakinggan. Napakikinig sila, maya-maya ng konti, ganun na naman. Kaya meron yung time na nai-ignore daw po natin yung salita ng Panginoon. Kaya nga po, sabi nga po dito, meron siyang sinabi po dito ng Panginoon sa Deuteronomy chapter eight, verse seventeen. Sabi po dito, huwag daw po natin kakaligtahan ang ating Panginoon. Huwag daw po natin siyang kalilimutan. Sabi po dito sa Deuteronomy chapter eight verse seventeen, kaya huwag na huwag ninyong isipin ng kayamanin ninyo ay bunga ng iyong sariling lakas at kakayanan. Sabi po sa verse eight, sa verse eighteen, subalit, sabi po dito, alalahanin ninyo si Yahweh, ang Diyos na nagbibigay sa inyo ng lakas upang kayo po ay yumaman. Yan, yun ang maganda, di po ba? Pag daw po tayo ay, si Lord daw po ang nagbibigay sa atin ng lakas, talino, upang tayo po ay yumaman. Huwag daw po nating sasabihin na tayo daw po ay yumaman dahil sa sarili nating lakas, dahil sa sarili natin ah, katalinuhan. Kaya lang, mayroon siyang sinabi po dito na pag dumating na daw po yung time na tayo po ay pinayaman na ng Panginoon, ano kaya yung magiging attitude natin? Sabi po sa verse twelve ng, ng Deuteronomy chapter eight, sabi po dito, kung kayo naman ay namumuhay na ng sagana at nakatira na sa magandang bahay. Yan.
Sino po dito yung uh, nakatira na ng, sa magandang bahay? Dati, uh, talaga naman yung buhay ay parang sakto lang. Nung sila po ay nakakilala na sa Panginoon, pinagpala na ng Panginoon, nagkaroon ng mga iba't ibang uh, uh, pagpapala, nagkaroon ng magandang bahay, nagkaroon ng magandang sasakyan, nagkaroon ng magandang may bahay, nagkaroon ng magagandang anak at magagwapong anak. Sabi nga po dito ng Panginoon, uh, mayroon lang isang uh, paalala ni Lord. Sabi po sa verse fourteen ng Deuteronomy chapter eight, sabi po dito, huwag kayong magmalaki. Yan, huwag na po tayo magmalaki pag nakarating na po tayo sa tugatog ng tagumpay. Huwag ninyong kalilimutan na si Yahweh ang siyang nagpalaya mula sa pagkaalipin. Ibig sabihin, pag tayo na po ay anak ng Diyos, hindi na po tayo alipin ng kahirapan. Hindi na daw po tayo alipin ng sakit. Pinalaya na po tayo ng Panginoon. Hindi na po tayo alipin ng sama ng loob. Pinalaya na po tayo ng Panginoon. Amen po ba? Kaya sabi nga, lahat po tayo, lahat na gusto nating puntahan, na napakalaking pagpapala na tayo po ay pinalaya na ng Panginoon. Amen. Ako pinaniniwala na marami po tayong natutunan sa maikling oras na ito. Maraming salamat po at tayo po'y manalangin. Thank you, Lord. Panginoon, maraming salamat muli sa oras na ito, Panginoon. At muli mo pong ipinaalala, Panginoon, na ikaw po ang nagbibigay ng lakas sa amin. Ikaw po ang nagbibigay ng wisdom sa amin kung paano po kami yayaman at paano mo po kami pagpapalain. At sinabi mo din, Lord, na pag kami ay nandun na sa tag- tugatog ng tagumpay, lagi mong nire-remind sa amin, Panginoon, na hindi po kami magmamalaki dahil wala, ka, wala po kaming magagawa kung ikaw ay hiwalay sa amin. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa na patuloy na nakatune in sa programa pong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po.
Naranasan.